Breaking news, President Donald Trump nagbigay na ng last chance para sa militanteng grupo sa Gaza na Hamas at kinakailangan ng kunin ang 48 na mga bihag ng militanteng grupo at pinaniniwalaan na 20 na lang dito ang mga buhay pa. Ginigipit na rin ng Qatar ang Hamas, pero ang sagot ng Hamas ay nagmamatigas pa rin. Ang pagliyab ng kalangitan ng Gaza dahil sa tinatawag na Mighty Hurricane Strike ng Israel hanggang sa ang Hamas ay sumuko na at Israel tapos nang magbigay ng babala sa mga sibilyan sa Gaza upang lisanin na ang kanilang lugar. Ayon mismo kay Prime Minister Benjamin Netanyahu ay hindi na sila masisisi dahil nagpaalam na sila sa mga sibilyan. Yan ang ating pag-uusapan sa videong ito. Pero bago ang lahat ay huwag kalimutang mag-subscribe. Samahan na rin ng like ang videong ito at i-click ang notification bell. Napakalaking tulong yan para sa aming mga content creators. Maligayang pagbabalik, mga kaibigan. Kumusta kayong lahat? Ngayon ay September 9, 2025 at napakabago at nagbabagang balita ang ating ihahatid sa inyo. Ito ay tungkol sa United States of America, Hamas at ng Israel. Madadawit rin sa ating usapan ang Qatar. Matapos ipadala ni President Donald Trump ang 10 F-35 stealth fighter jet sa Puerto Rico upang sa kanilang plano na salakayin mismo ang loob ng Venezuela, ngayon ay ibinaling ni President Donald Trump ang kanyang atensyon sa Gaza. Nagbigay na ito ng last chance para sa Hamas. Ayon kay President Donald Trump, sa ayaw at sa gusto ng Hamas ay kukunin nila ang 48 na mga bihag na hanggang ngayon ay hawak pa ng Hamas. Pinaniniwalaan na 20 na lang rito ang buhay pa. Dagdag pa ni President Donald Trump na tanging yan na lang ang paraan upang ang militanteng grupo sa Gaza na Hamas ay makasurvive. At kung magmamatigas pa rin ang Hamas ay hindi magdadalawang isip ang puwersa ng Amerika na papasok sa Gaza upang tulungan ang Israel sa kanilang ground operation at full operation sa Gaza City. Lumipas na ang maraming mga oras. Ang problema, mga kaibigan, Ang Hamas ay wala pang ibinibigay na reply sa sinabi ni President Donald Trump maliban sa kanilang pahayag na sinasabing pag-iisipan ito ng husto ng pamunuan ng Hamas. Hindi na rin nakatiis ang Qatar. Ang Qatar, mga kaibigan, ay isa sa mga kilalang alyado ng Amerika. Hindi ito gaano nagpapakita ng suporta sa Israel, hindi man lantaran, pero meron silang mga ginagawa na ito ay pabor sa kahilingan ng Israel. Katulad na lang ng pinakabagong ginawa ng Qatar ngayon, ginigipit nito ang Hamas. Ayon sa Prime Minister ng Qatar at Foreign Minister nito na si Sheikh Mohammed bin Abdulrahman Al Thani, wag na raw magdalawang isip ang pamunuan ng Hamas at tanggapin na ang proposal ng United States of America at Israel. Pero sa halip na magbigay ng positive response ang pamunuan ng Hamas, nagpahayag ito ng preliminary ideas. Sinabi ng Hamas senior official na si Basim Naim, isa sa kanilang goal ay mag-refuse sa mga proposals ng United States of America at Israel. Dahil sa mga sinabi ng opisyal ng Hamas, nababahala ang maraming mga sibilyan sa Gaza. Ayon naman sa mga eksperto, wala daw ibang gusto ang Hamas kundi ipagpatuloy ang gera nito laban sa Israel. Dahil kung talagang gusto nila ng kapayapaan sa Gaza ay tatanggapin na nila ang proposals ng United States of America at Israel. Pero dahil sa kanilang pagtanggi, nangangahulugan ito na ayaw rin nilang ihinto ang operation ng Israel at ng United States of America sa Gaza. Nangangahulugan din ito na kung hindi tutugon ang Hamas sa sinasabi ni President Donald Trump, papapasukin din ito ang puwersa ng Amerika sa Gaza upang tulungan ang Israel sa kanilang full ground operation at tuluyan ng makuha ang Gaza. Maliban sa last chance na ibinigay ni President Donald Trump sa pamunuan ng Hamas, ang Israel nag-warning na magsasagawa sila ng tinatawag na Mighty Hurricane Strike sa Gaza hanggang sa ang Hamas ay sumuko na. Ayon sa Defense Minister ng Israel na si Israel Katz, kapag hindi ibigay ng Hamas ang mga bihag at hindi sila susuko ay magliliyab ang kalangitan sa Gaza sapagkat magsasagawa sila ng full attack, ground at maging sa kalawakan nito. Ayon mismo kay Benjamin Netanyahu ay tapos na silang magbabala sa mga sibilyan sa Gaza at kung ano ang mga susunod na pangyayari ay hindi na raw sila masisisi sapagkat nagbigay na sila ng babala. Maliban sa mga babala ay itinuro na rin ng Israel kung saan ang mga ligtas na lugar na dapat puntahan ng mga sibilyan sa Gaza. Ayon sa Israel, libo-libo na ang lumikas pero hindi maikakaila na meron talagang mga nagmamatigas. Ayon sa mga residente ng Gaza City, kahapon, September 8, nagsagawa ng airstrike ang Israel sa Gaza City. Nakakapanlumo ang balita sapagkat merong 25 na mga Palestinian ang kumpirmadong nasawi.
Dahil sa nasabing 25 na mga kumpirmadong nasawi, umabot na sa 40 ang nasawi mula kahapon hanggang ngayon, September 9. At maliban sa mga kumpirmadong nasawi, meron pang 15 katao na hanggang ngayon ay ginagamot pa dahil matinding sugat ang kanilang natamo. Talagang hindi na tinantanan ng IDF ang Gaza. Libo-libo na sa mga sundalo nito at reservist ang ipinakalat sa iba't ibang bahagi ng Gaza. Kinumpirma rin ni Prime Minister Benjamin Netanyahu na sa loob ng ilang araw na kanilang full ground operation ay 50 sa mga terror towers na ang pinabagsak ng kanilang puwersa. Ayon kay Netanyahu, "I say to the residents of Gaza, you have been warned. Get out of there." Meron pa raw silang gagawing malalaking mga pag-atake, mga pag-atake na hindi pa nangyari sa mga nakaraan nilang pag-atake. Ito ang pangako ni Benjamin Netanyahu hanggang sa ang Hamas ay kusa nang sumuko at ibaba na ang kanilang armas. At talagang ginagalit ng Hamas ang Israel sapagkat nitong nakaraan ay merong shooting incidents na nangyari sa Jerusalem. May mga nasawi at nagsalita ang Hamas dito, mga kaibigan, at pinuri ng husto ng Hamas ang nagsagawa ng pamamaril sa Jerusalem. Marami naman ang mga nagtatanong na sa full operation na isinasagawa ng Israel sa Gaza at ang panghihimasok ng United States of America sa mga plano ng Israel, natatanong tuloy kung bakit tahimik ang Saudi Arabia at ang Ehipto sa ginagawa ng Israel. Tuluyan na kayang makukuha ng Israel ang Gaza? Magiging isang Israel na lang kaya ito? Ano ang inyong masasabi tungkol sa ginagawa ng Israel sa Gaza? Ipaalam ang inyong mga komento dyan sa comment section at malugod ko po iyang babasahin. At ang mga susunod na update ay isa sa ating mga tututukan dito lang sa channel na ito. Kaya kung nais mong maging updated at kung gusto mo ang ganitong mga content at baka naman bago ka lang sa channel na ito, baka pwedeng makahingi ng kaunting pabor, isubscribe mo na ang napakaliit nating channel na ito. Hanggang dito na lamang muna ang video ito and may God bless you and thank you so much for watching. Goodbye.